So, one, two, three, four. Isang masayang araw po. Ito ang ating last set ng breeders. Mga Pampanga Native at Q B Cross Berkshire po ang mga ito. At inihahanda na nga po natin ang pagtatawiran ng ating mga biik. Yung mga biik na yan naman po, pag inawat natin, ay dito lang ang punta sa kabila. Yan po, inaayos na rin ni Lito yung magiging painuman. Yun pong pakainan ay nakaporma na doon. Pagkatapos po ay uh, poploringan na lang, papalitadahan bago po ilagay yung bakal sa itaas. Ah, hindi, dito pa nga po wala pala, wala nang bakal ito. Yung inuman po nila, magiging parang paliguan na rin ng mga alaga natin. At dyan po ang labas lang ng tubig niya. Kaya po ilinayo natin dun sa pakainan para po hindi magpuputik sa may pakainan. Ayan po, forty-eight o forty-seven po ang ating mga biik dito. Marunong na pong kumain ng feeds. Yan po, nasa loob ng ating barandilyas na siyang pinaglalagyan ng starter feeds para po maprotektahan sa mga inahin. Ang kasunod po naming ano niyan ay sasanayin na rin sila na may sapal ang kakainin. So yung pong premium na starter, lalagyan na natin ng paunti-unting sapal para po masanay na sila kumain din ng sapal. Pero sa ngayon po, nakikisalo rin naman sila pag nakain ng sapal ang mga inahin. At uh, dito po sa likod, may nagpasok na inahin. At dito po siya nanganak. Kinukuha lang po ni Mariano yung inunan at hindi kinain ng ating inahin. Ito po ay isang Q B Cross Berkshire. So dalawa po yung hinihintay nating umanak. Iisa na lang yan. Yung pong mule foot. Yung puti ang paa, na buo ang kuko, ang hindi pa po naanak. one, two, three, four, five, six, seven. Pito lang ang anak nito ba?
Walo po yan.
So walo po yung biik, nakatago lang yung isa. Ano po? one, Ah, oh, huwag ka lalabas. Diyan ka na. Ayun po. two, four, six, seven. At ito po yung isa. So, yan po ang, ang susunod pong pag-anak nito niyan ay nandun na sa ating consolidated pen. Doon po natin sila pagsasama-samahin naman. Nag-delay nga po tayo ng ating vaccination. Kaya magkakasama po po itong ating mga buluganin. Dalawang Q B Crossberg at dalawa pong Pampanga Native Cross Q B. At ito nga ang ating mga rabbit cages, aayusin po natin yan. Isasangtabi muna natin para po itong areang ito ay gagamitin din natin na pagwawalayan. Ito pong mga cages ay iipunin namin dun sa side na yon at dito po sa may unahan. Kasi ang balak ko po dito sa areang ito ay hindi sagad dyan sa bakod ng farm ang magiging weaning growing pen natin para po may buffer area siya sa labas. So ito pong mga cages natin ang gagamitin muna natin pang buffer dyan. At kung dumating po ang panahon na maganda ang market uli ng rabbit, ay madali naman natin silang mayu-utilize. So ito pa po yung ating dalawang Pampanga Native Cross Q B. Sila po ang makakasama ni Kay dito sa kulungang ito. Kasama po yung dalawa nating Q B Cross Berk. Ito naman po dalawang inahi, uh, dumalaga natin ito na Q B Cross Berk, galing pong Candelaria, ang ilalagay natin sa kulungan na yon, kasama po yung ating mga Q B Cross Pampanga Native. Okay? K, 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 K? Hmm? Init ang panahon, ayaw mong tumayo kahit na tinatawag ka. So, ayan po sila. Ito naman po yung ating, yung ating mga crossbreed na does.
At dito po ang ating consolidated pen. So dito po tayo marami ng ikakal na inahin. Kaya lang po, naging busy, hindi nila nailabas kaagad. So baka magkaka one round pa po tayo. Dahil nasa dalawang buwan na yung panganganak ng mga yunauna pong minark namin for culling. Hindi nila nailabas, kaya malamang may kasta na po yun. Hindi naman kami magkakatay ng buntis. Kaya nagka-reprieve po sila. May isa pa po silang chance na i-prove na good mommies sila. So reprieve po muna tayo sa culling dito sa ating consolidated pen. At uh, hindi, dahil nga po hindi na ilabas kaagad. So twenty-one pa rin po ang ating magiging inahin dito para sa second, sa next round. Hindi naman po nakakapanghinayang pakainin ng mga ito, gawa ng marami tayong nakukuhang sapal ng soya sa ngayon. Oversupply po ang sapal ng soya. Natutunan ko po dun sa dalawang kinukunan ko na pag walang okasyon, mas malakas po ang benta ng tokwa. Mas malakas ang gawa nila ng sapal ng soya pag walang okasyon at may pasok. Sabi nga po sa akin, dire-diretso yan hanggang magbakasyon. Mataas ang aming magiging production. So isa pong tip yon, kung mag-aalaga kayo at may makukunan kayo ng soya, pag peak po ang production ay magpatabi na kayo, magtabi na kayo. Mag-umpisa na po kayo mag-stock gamit yung ating preservation system na idinadrum. Dahil pagpasok ng mga, pag walang pasok at po pag may mga okasyon. Kasi po nung December, hirap na hirap ako sa sapal ng tokwa. Ang sabi nila, December talagang mahina. Pero itong pasok po ng January, bigla pong lakas ang mga production. Silip naman po tayo sa ating second breeding pen. Dito na po tayo sa likuran. Yan po, ready na ang ating expansion area ng second breeding pen na sabugan na po ng apog at asin. At uh, natapos na rin po yung ating dalawang painuman. Kaya anytime po uh, may, na may ready ng umanak sa ating mga inahin dito sa likod, ay madali na po natin siya lang itatawid.
So yan po ang ating mga inahin naman dito sa likod ng farm. Narito po ang ating second breeding pen. So one, two, three, four, five, six. Humalo po yun. Balik tayo sa four. five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six po talaga ang ating mga inahin dito sa likuran. At ayan po ang ating mga biik na ready na rin po for weaning. Yan pong, yan ang karera ng daga. May sumamang baboy. Ah, marami na rin po yung ating ready for weaning sa mga ito. Yun pong maliliit na yon, hindi pa. Yung mga brown. Pero yan po yung anak nung maliit na inahin. Siyam silang magkakapatid, buhay naman lahat. At uh, lumalaki naman po. Yan, very active po. Takbo ng takbo. Kaya ang kapal ng alikabok. Grabe na po ang tuyo ng lupa dito sa Pampanga. Kaya po talagang pinag-iisipan ko kung paano magpa-install ng solar water pump para po tuloy-tuloy ang gamit natin at uh, mapa, mabasa man lang po namin itong mga lugar ng ating mga breeding pen para po hindi naman ganyang kaalikabok ang ating paligid. Kasi maaari rin pong mairita ang ating mga alaga na sobrang alikabok ng kanilang area.
Yun po, super jumbo na. Hindi lang napasama nung nakaraan. Kapatid po niyan yung tatlong namatay na kinagat nung inahin na pinoprotektahan po yung kanyang mga biik. Yan po, follow the leader. Ikot ng ikot, kaya lalo pong nag-aalikabok. So ito po ang ating second breeding pen. At marami na po ang mga heavy pregnant sa mga ito. By Feb po, inaasahan natin na marami na naman tayong bagong biik. Kaya lang po, hindi na sa area ito yung maraming biik. Mapapalagay po uli sila doon. Yan po si Puti ang tiyan, malaking malaki na ang tiyan. Si Puti man po ay malaki na rin ang tiyan. So, hanggang dito na lang po ang ating update ngayon. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.